Good day mga idol at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bali pang day 8 na po namin ngayon, ano po. So i-update natin yung mga nangyari pa ngayong araw, ano po. So unahin natin tong mga hamba. Malinis na siya, ano mga idol. Bali natakpan na yung mga butas. Ayan o. So lahat po ng door jamb o yung mga hamba ay naka-prepare na po. Ayan o. Hamba. Ayan. Ayan. So sa tiles naman mga idol ay papasok na yung installer dito, yung tile installer sa may kitchen area. And then dito sa living area at sa may saka dining mga idol ay halos makumpleto na pati yung sa siroho, ano. Then papasok na rin po dito sa may room po dito. Then ready na rin po papasok dito sa pinaka guest room niya. Ayan. Then dito sa master's bedroom mga idol, ayan oh. So papasok na rin ng sa wardrobe o doon sa may walk-in closet, ano. So part po ng siroho na lang doon sa side, kabilang side ang hindi pa natatapos. Ayan. And then pinalipat ko na yung mga tiles dito mga idol sa loob. Ayan, oh. Para may prepare na rin po ito. So sinimulan na. Na-grind na rin po yung mga likat na mga nakasarado. So dito sa part dito mga idol ay ano na, nasisimulan na dito. Then ready for retouching na po ito. Pag nasiruhan po dito sa gilid, may maliit po dito na siruho, pwede na ang magpa-retouch. Then saka natin ipa-final coat. So hopefully yung door jamb naman ng dalawang CR ay makuha natin na bukas po ito. Then siruho po dito. Then naka-prepare na rin po ito. Naliha na, pinaliha ko na kanina ito mga idol. Maski po dito, palihan na natin yan. And then dito pa sa part ng room ano po na isa. Ayan o. So magpa-final coat ito mga idol pag ano, Pag natapos na namin yung sa tiles. So kahit maglagay tayo ng scaffolding dito mga idol o yung mga tuntungan, lalagyan natin yung karton yung sa ilalim niya. Ganun po talaga mga idol. Hindi naman na gagamit pa ng mga power tools dyan sa ilalim, ay sa taas ano mga idol. At wala nang babagsak na mabigat pa dito sa flooring. So naka-prepare naman na lahat tong kisame. Retouch na lang po yung gagawin dyan. Then sa dito mga idol, yung medyo problema natin sa may ano po, sa may septic tank. So malalim na po ito mga idol. May part na po na halos 1.80 na ang lalim nito. So yung problema dito mga idol ay ano po, yung tubig. So kukuha tayo ng water pump bukas para dyan. So malapit-lapit na mga idol. Then <clears throat> share ko lang saglit ano mga idol itong ginagamit namin na buhangin. Napakalaga po nito baga sa tiles. Ayan o. So mas maganda mga idol kung pumili kayo ng quality talaga na buhangin. So itong ginagamit namin na buhangin mga idol ay S1 po ito. Then yung ginagamit namin bistayan mga idol, manipis or makapal man yung tinatapalan namin ng tiles is 1/2. Hindi po kami gumagamit ng mas pino pa na buhangin. Lahat po ng ginagamit namin dito ay 1/2 na pang sa tiles. So kung makikita natin dito mga idol, ayan, may mga bato-bato siya. Ayan o, may mga bato-bato. So katulad din po ito ng sa pouring o buhos na kailangan ng cement, kailangan ng mga bato-bato, ng mga bato para mas matibay yung buhos ano mga idol. So yung ganito talaga yung paraan namin. May vlog na ako before mga idol na ganito talaga yung buhangin na ginagamit namin. May bato-bato siya, hindi pinong-pino yung ginagamit namin. And then yung size po ng screen ay 1/2 po yan.
Wow. So halos okay na ito. So yan mga idol yung update ngayong day 8 ano po. So kahit gusto natin mag DIY dito mga idol or maggawa ng tutorial sana, hindi natin magawa sapagkat puro power tools po yung ginagamit dito. Napakaingay po maghapon dito sa site. So alam yan ng mga ibang nasa construction ano po. Maghapon po sapagkat nagliliha, nag-grind, nagpuputol ng tiles. So hindi na tayo makagawa ng mga tutorial at mga DIY. So puro update yung ginagawa natin ano mga idol. So hopefully sa mga susunod ay may bahagi tayong mga konting kaalaman ano po. So sa ngayon ay update update muna. So yan yung update ngayong day 8 mga idol. Lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.